Isang siyamnapu't dalawa taong gulang sa Chiayi, nawalan ng malay sa bahay, agad tumawag ng ambulansya ang pamilya, hindi inaasahan sa daan, may puting kotse na sinadyang humarang.
Bakit hindi umusad?
Sa kanto ng Amituo Road at Guangren Street ng Chiayi City, dumating ang ambulansya sa kanto, pero hindi makausad dahil may sasakyang nakaharang sa harap.
Bakit hindi busina, baka ginawa na, baka hindi narinig, ilipat kaunti, kaunti o buo, ano ang pagkakaiba?
Kahit nag-anunsyo at nagbusina ang ambulansya, pero ang sasakyang nasa harap, parang natakot na maparusahan kung lumampas, kaunti lang ang ikinilos pakaliwa, pero hindi pa rin nagbigay daan, sa huli, wala nang magawa ang ambulansya. Lumipat sa kabilang lane, tumawid sa kanto at nagpatuloy. Noon, nakasirena na ang ambulansya, may anunsyo at busina rin, pero patuloy siyang nakaharang, hindi kami pinadaan, ang lola ko, mababa blood pressure at hindi umaangat. Nasa ambulansya noon ang siyamnapu't dalawa taong gulang na matanda, nawalan siya ng malay sa bahay, lubhang nag-alala ang pamilya, tumawag ng ambulansya papunta sa ospital. Hindi inaasahang may kotse na humarang, halos apat na segundo. Ikinainis ng pamilya, in-upload nila ang video sa internet. Kung yung sasakyan na yon, kung umusog lang papunta sa gitna ng divider, madali sanang nakadaan ang ambulansya. Sobrang kinabahan kami, dahil siyamnapu't dalawa anyos na si Lola, hindi umaakyat ang pressure niya, natatakot din kami.
Kung marinig ang sirena ng ambulansya, kung hindi agad umilad, driver ng kotse, paparusahin ng tatlong libo anim na daan mil.
Sabi ng pamilya, kung may nangyari kay Lola, kaya bang managot ng driver ng puting kotse? Pagdating ni Lola sa emergency room, sinusuri pa rin siya ng ospital. Kasalukuyang sinusuri ng pulis ang video, kapag napatunayang lumabag, parurusahan ayon sa batas.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.